Yes, darling, ito magluto tayo, yes darling, ng ano, giniling, yes darling. Ito yung ating mga rekado. Patatas, carrots, meron tayong bawang, sibuyas. Kaya umpisa na natin pagluto. Lagyan na natin ng mantika ang ating kawali para maigisa na natin ang ating giniling, yes darling. Ayan. Shout out dyan sa mga nanonood. Thank you for watching. Ayan, magluto na tayo. Tayo ay di marunong mag voice over kaya magsalita lang tayo dito, kwento-kwento lang ta. Kay mao man ni atong trabaho, magkuan, content content. Bisag way angay, sige lang. Padayon lang ta, atong hintayin na maluto ang atong kuan ning unsa ni kawali nato na mabukal na. Ayan na, yes darling. Igisa na natin ang ating bawang, sibuyas. Ang daming aso sa paligid ko. Kaya maingay ang ating paligid. Sige, tahol na tahol lang kayo dyan. Basta magluto ko dito. Ayan, halo-haloin lang natin yan, yes darling, ang ating bawang. Sunod yan, ang ating sibuyas na. At yan, sunod na natin sibuyas agad. Ito, luto tayo nito, yes darling, ng mga bihira natin luto. Pag may time, magluto tayo ng giniling. Madali lang lutuin to, gisa-gisa lang to. Ayan, paspasan natin yung apoy para mabilis kumulo at saka mabilis matusta yung ano, sibuyas bawang. Huwag naman tusta, brown brown lang, brown brown. Yes, darling, oh. Hintay-hintay lang tayo, yes darling, oh. Hinay-hinay lang tayo ng luto dito para masarap siya. Pag maluto na to, naku, siguradong mapapaano ka sa sarap. At nilagay ko na pala yung ano dyan, yes darling, yung ating tawag dito, karne na giniling. Yan, halu-haluin natin. Medyo maingay ito talaga tong paligid ko rito kaya daming aso. Kaya, yes darling, oh, ang mga aso natin, mga bantay natin sa bayan, kaya hayaan mo sila magtahol-tahol dyan. Ayan, yes darling, oh. Sarap na nito, yes darling. Hintayin natin. Lakasan natin ang apoy. At ito na, yes darling, tinakpan ko na at tingnan natin ulit. Ayan, medyo pumuti na siya, yes darling, oh. Sarap na, mabango na siya, oh. Mabango na. Dali lang magluto nito, di ba? Napakasarap nito na ulam. Kaya hintayin natin ulit na maluto siya. Maluto talaga at magisa sa sarili niyang mantika. At nagisa na siya sa sarili niyang mantika, lagyan natin ng paminta. Mga paminta lang yan. Lagyan natin ng ano yan, bitsin. Magic sarap ba gusto nyo? Dalawang paminta ilagay ko. Para ano siya sigurado. May anghang siya kunti. Haluin lang natin yan, darling. Lagyan na natin ng bitsin para sumarap na tong ating luto. Bitsin na natin, taktakan natin ng bitsin, tapos hintayin natin at halu-haluin natin. Yan, madali lang talaga magluto nito, oh. Napakabilis lang. Kaya, basic lang to, basic. Fast forward tayo, fast forward. Lagyan natin ng tubig para magkaroon siya ng sabaw, para pandagdag, para pampakulo or pampalambot sa karne. Kaya pakuluan natin yan. Kasi matigas kahit giniling yan, matagal-tagal din lumambot yung karne na yan. Yan, yes darling, oh. Wala tayo. Fast forward tayo ulit, fast forward.
Ayan na, yes darling, ilagay na natin ang ating carrots. Carrots at saka patatas. Carrots ba carrots sa Bisaya. Para haluin na natin yan. Masarap na to, nagkakulay na siya. Kaya mabango na talaga, naramdaman ko nung ang amoy, ang bango na, ang bango. Kaya fast forward tayo, fast forward para mabilis. Para di sayang ang oras kasi madali lang ito lutuin, kaya forward na natin agad. Kaya lalagyan natin ito ng ano, pampalapot lang konti. Yung cornstarch, option na to, optional. Kung gusto nyo ng pampalapot, pwede nyo lagyan ng cornstarch. Pero sa akin gusto ko para maging malapot-lapot konti ang ating ano, luto. Kaya mabango na talaga siya. Ang sarap na kainin. Kaya shout out dyan sa mga mahilig sa giniling. Luto kayo nito, madali lang. Yan, hintayin natin, pakuluin muna natin. Lagyan natin konting toyo para medyo magkakulay yung sabaw, hindi maputla yung ating lutong karne. Yes, darling, malapit na. Kulang pa, kulang pa daw, kulang pa. Dagdagan natin ulit. Yan oh, oh, di ba? Sarap niya, hintayin natin kumulo. Fast forward ulit tayo, fast forward para mabilis. Dagdagan natin konting asin. Kasi medyo kulang siya, kulang. Dagdagan natin at saka kumulo na siya, oh. Tingnan nyo, oh. Ang sarap niya na, yes darling na to. Yan, ang bango na oh. Ang sarap na, yes darling na. Magluto na tayo nito ng giniling na merong carrots at saka carrots ba carrots, patatas. Yes darling na oh. Ang sarap na nito, tikman natin. Diba? Sarap. Ang sarap na. Kain na tayo. Yes darling na. Bye-bye. Thank you for watching.